Daghan na og mga drug personality sa syudad ang nadakpan. Kini ang gipasigarbo sa General Santos City Police Office human sa ilang mga gipakusog nga operasyon batok ilegal nga droga. Kahibaluang dulaan sa milyones kantidad sa shabu ang ilang nakumpiska gikan sa managlahing operasyon sa matag unit sa GSCPO nga resulta sa mas gipahugot nga intel monitoring sa mga gikonsiderang high value individual. Gibutyag ni Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. nga dakong abag ang mga impormasyon nga ginapadangat sa mga concerned citizen aron mapakgang ang illegal nga droga sa ilang komunidad.
Naa tay simultaneous anti-law enforcement operation, ma'am. Ang atong intensified police operation gyud eh, para sa atong mga illegal activities. Last time, ma'am, murag daghan na dakop, ma'am, ang atong police station, daghan-daghan pod nga nakuha nga illegal drugs. So daghan-daghan ang napoy na confiscate nga mga firearms nga atong na-intensify karon nga simultaneous anti-criminality law enforcement operation.
Una nang gipamahayag sa labaw sa kapulisan sa GenSan nga halos makonsiderang big time personalities ang ilang masikop tungod sa dinagkong kantidad sa illegal nga droga nga ilang makumpiska, asa pinakaulahi ang pagkasikop sa usa ka nagpangalang alias Butch sa mga operatiba gikan sa Tambler Police Station, asa 24 ka pakete sa shabu ang ilang nakuha nga mokabat sa 400,000 pesos ang estimated drug price.
Makaingon ta nga big time dagko sila nga syndicate nga nasulod sa atong lugar. But luckily ang atong police operatives dire, atong mga nag-operate, mga kugihan kayo og na-intensify gid sila. Yes ma'am, ang atong kapulisan, ma'am, wala gid matulog niya na. Salamat ta sa atong ka-generals kay paspas kayo ang mga tips para mahuli gining manulod diri nga mga illegal activities sama ng illegal drugs. So ana magaingon nga hingkusog daghan atong drugs, instead based on accomplishment gyud ta nga dagko ang atong madakop kay gakugi kayo ang atong mga kapulisan diri sa General Santos City.
Samtang gawas sa mga operasyon sa kapulisan sa GenSan, niaging adlaw nabungkag usab sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA 12 ang usa ka drug den sa Barangay Fatima ning syudad, asa 12 ka mga gikonsiderang high value target ang mga nasampit nga dinakpan. Una nang naghatag og pahimangno ang kapitan sa maong barangay sa ilang mga residente nga magtinabangay sa pagbatok sa kriminalidad, ingon man illegal na binuhatan, gawas pa nga adunay mga nakatutok nga mga CCTV camera sa palibot aron makita ang mga kriminal ug mga ilegalistang gasulod o gagawas sa ilang lugar.
Pero karon bumalik yun, musugot sa dili. Mas matindi pa kaysa katong niagi, murag kagaw sa kanser ba nga nalang-alang og igo sa tambal. So naay hulga sa community ug kanunay ko nagpahinumdom sa ila nga Naa gid kanunay ang kanang kasiguruhan pag kita tanan mahimong vigilant. So dili pwede iasa lang nato sa pipila nga nasa otoridad. Kung di pa sila ana nga makatulog sila hanay kung nay mahitabo, makadagan sa atong opisina, makadagan sa pulis, dunay dayoy matrace kanang mga oras, dali kay nato matanaw kung unsa ba gyud panghitabo kasi nagabuhat. So dako ning tabang sa atong peace and order labas sa tanan kanang pagpapaspas sa investigasyon kung mga panghitabo.
InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez, Brigada News.